Hello guys, this is Joy. Well, as an atheist parent, dito sa Pilipinas, maraming challenges. One time, nung tinuturuan ko yung anak ko na nasa elementary, math yung subject, pag open ko nung book, eto, nasa page 2. God made me, God made the world. Chinek ko ulit, akala ko religion book yung nakuha ko, pero hindi. Math nga. Bakit may ganito sa math book? Na-curious ako. Chinek ko yung ibang books niya, especially yung science book, kasi same publisher. So, buti naman wala akong nakitang ganito. Siguro itong author na to, religious at for some reason is naisingit niya to sa math book. It's considered the science of numbers, kaya dapat wala yan dito sa math book. I did some research online at I found na maraming mga hardcore religious people na pinipilit ang Bible as a literal scientific book. God created the world in 6 days. In the second coming, the stars daw is gonna fall from the sky. Malayo sa mga findings ng science. Obviously, hindi nila alam kung ano yung mga stars. Akala nila mga bombilya lang na nasa langit na babagsak. So siguro iisipin ng mga religious dyan, ano namang problema kung nasa math book yung God made me and God made the world? Ano namang masama dun? Well, to answer that, hindi kasi ganun kasimple yun. Wala akong problema sa paniniwala ng mga tao sa God nila. Pero pag sinisingit sa non-religious subject, lalo na as scientific fact, maling-mali. This idea that the world was surely created by a God denies what science and the scientific method is all about. The way religion works is that tinuturuan ka kung ano ang iisipin mo and you're not allowed to question it. Well, sasabihin ng pastor mo, allowed ka naman na magtanong eh. Oo, pero dapat ang sagot mo ay ayon pa rin sa gusto ni God. So, pabor pa rin sa kanila. You think what you're told to think. Science hindi ganun. Science is the complete opposite. Science ay tinuturuan ka ng method paano pag-aralan ang mga bagay-bagay. Hindi kung ano yung iisipin mo. Tinuturuan ka how to study facts and evidence, then how to apply the scientific method para makahanap ng sagot. At you are allowed to question it. Actually, you are encouraged to question it and prove it wrong. At pag napatunayan mong mali, pwedeng palitan ng findings. That's science. Example, dati 9 ang planets, pero it was found na maraming space rocks na kasing size ng Pluto. And if we consider Pluto as a planet, dapat lahat ng rocks na malapit doon ay maging planets din. So, naiba yung rules on what is considered a planet. Kaya hindi na planet ang Pluto. At 8 na lang ang planets ngayon. You see, there's a big difference. Ngayon, itong math book na to, gagamitin, mababasa ng maraming bata. At dyan nag-uumpisa, well, kasama ng societal at parental influence, yung scientific illiteracy. Maiimpluwensyahan yung mga bata at may chance na lumaki sila na hindi nila alam kung paano mag-isip sa mga bagay-bagay. Hindi maganda ang resulta. And I'm not exaggerating kasi this can form the foundation for these kids' way of thinking. Eto, karamihan sa religious people, isinasantabi yung totoong naiisip nila dun sa kung ano yung itinuro sa kanila na isipin nila. Kaya marami sa kanila deep inside sa tingin ko nalilito. Kasi yung tinuturo sa kanila ng pastor nila, ng leader nila, or ng magulang nila, hindi akma sa realidad. Example, pag nagtanong ka sa Catholic or sa Christian about anong opinion nila sa divorce at gay marriage, ang isasagot nila sa iyo ay kung ano yung tinuro sa kanila ng church nila. Sabi kasi ni Father, nakasulat sa Bible na mag-asawa dapat hindi naghihiwalay at yung mga LGBT hindi pwedeng magpakasal. Pero tingin ko deep inside, alam kong alam nila na wala namang epekto sa buhay nila pag may LGBT na nagpakasal. Di naman sila kasama sa relasyon na yun eh. At sa mag-asawang hindi na nagkakasundo, alam din nila na hindi naman sila apektado kung maghihiwalay yun. Katuwiran nila, kawawa yung mga bata pag naghiwalay. Well, kasali ba kayo dun sa relasyon? At alam nyo ba yung nangyayari? To say na kung ano yung magiging mabuti para sa mga anak nila? What if the relationship is so bad that it's better for the kids if the parents will separate? Mas magiging peaceful ang buhay ng mga bata. You see, religious people think na because yun yung tinuro sa kanila at yun yung pinaniniwalaan nila, dapat lahat ng tao ganun din. Well, third party ka lang na nagsasabi na, oo, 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 hindi kayo pwede maghiwalay. May book ako dito. Sabi, hindi daw kayo pwede maghiwalay. Walang sense yung argument, pero ipipilit nila. Dahil sa religion nila. Dahil sinabi ni father or ng pastor na nasa Bible yan, sabi daw ni God, masama yung divorce at gay marriage, kahit it doesn't affect them, nakikialam sila. Isasantabi nila yung logic kasi yun yung tinuro sa kanila. They are taught what to think and not how to think. Sa INC, kahit sa isip ng mga miyembro nila na hindi karapat-dapat yung isang kandidato, iboboto pa rin nila kasi they are told who to vote for. Imbis na ituro sa kanila kung paano pumili ng tamang kandidato, they are taught what to think instead of how to think. Sa Muslim, kahit alam naman nila na mali yung hindi pagbibigay ng karapatan sa mga babae, eh isasantabi nila yun. Kasi may utos sa kanila kung ano yung gagawin at iisipin. They are told what to think instead of how to think. That's religion. Unfortunately. Malayong malayo sa science. Science teaches you how to think, how to question. So ano yung tamang ituro sa mga bata? Who created the earth?
Well, ang tamang sagot ay maraming iba't ibang ideas about sa pinagmulan ng Earth. Pero right now, there are two that are the most popular. Number one is yung Big Bang Theory, supported by evidence, based on finding microwave background in space na galing pa sa Big Bang, supported by equations. So far, ito yung pinaka-accurate na theory na meron tayo. Pero hindi pa rin natin alam kung meron or anong nangyari before the Big Bang. But in the future, maybe kapag nagkaroon ng mas advanced na technology, baka magkaroon ng ibang explanation or discovery. But as of right now, Big Bang is the best theory we have on how the universe and the stars and planets, including the Earth, started. Number two is yung Bible creation story. Itong story na to, galing sa isang old ancient book na sinulat ng unknown authors, gamit ang old dead language na matalinghaga. Sabi doon sa libro na yon ay may makapangyarihang nilalang na gumawa daw ng Earth at lahat ng bagay dito, including mga tao, in 6 days. At ang Earth at universe ay 6,000 years old. May evidence ba dito? Well, the evidence that we can find actually points to the Big Bang and not the biblical story of creation. Ito something interesting. Ang nag-propose ng expanding universe at Big Bang Theory ay si George Lemaitre. Isa siyang pare na mathematician from Belgium. Pinatunayan niya to gamit yung theory ni Einstein, yung general relativity. At tama yung calculations, pati si Einstein nag-agree. At dahil pari siya, during that time, sinabi sa kanya ng mga kapwa-pare niya tsaka ng mga tao noon, uy, siyempre hindi Tagalog, di ba? Pero sa Tagalog, sabi niya, uy, napatunayan mo yung origin ng universe na nag-umpisa sa single source. God yun. Ito na yung scientific proof of creation of God. You got it! Pero si George Lemaitre ay honest. At dahil pari siya, alam niya yung nasa Bible. Kaya sabi niya, no, hindi. Kasi hindi siya magmamatch dun sa biblical story ng creation. Hindi tutugma. Hindi siya proof of the Genesis Bible story. He knows both the Bible and science well enough na alam niya na hindi mag-a-align. And please, don't just believe what I'm saying. Please do your own research if you like. Okay, so malinaw. Yung Big Bang based on evidence, yung Bible creation story based on faith. Then, dapat i-explain sa mga bata kung ano ang advantage at disadvantage of believing something based on evidence versus believing based on faith. Now, alam ko masyadong complicated na yun para sa isang elementary grade na book. Pero I'm just trying to make a point. Medyo nakakainis kasi. Responsibilidad nating mga adult, turuan yung mga bata ng tamang pamamaraan, tamang way ng pag-iisip.
Pagtatanong, paghahanap ng sagot, pagiging curious at pagiging objective. Kailangan turuan natin yung mga kabataan na magtanong. Ako, gusto ko yung anak ko questionin lahat, pati ako. Ayokong maging atheist siya dahil sinabi ko sa kanya. Gusto ko siya ang magdesisyon sa sarili niya based on good logical reasons. Sana itong nakita ko sa book ng anak ko ay isolated case lang. And hopefully, it's not a big problem. And I'm not saying na this one page in a book will affect yung pag-iisip ng anak ko forever. I'm not saying that. Marami pang ibang factors yan. Nakakainis lang na kami nakakalusot na ganito sa math textbook. Pero thankfully, may internet na. Mas madali nang makapag-research at makapaghanap ng information from different sources. Pero bilang isang atheist parent sa Pilipinas, ang hirap. Halos lahat ng school dito religious at ang lakas ng influence ng environment, sa curriculum, at sa mga teachers mismo. Kaya sana mas marami pang atheist ang mag-out dyan para mas ma-normalize natin. At sana yung mga videos ko makatulong in a small way. Okay? Kung may napulot kayo dito sa video na to, share nyo naman. Baka may ibang makinabang din. At kung atheist parent din kayo dito sa Pilipinas, share nyo naman kung ano yung mga challenges nyo. Gusto kong malaman kung may mga nakaka-relate ba at ano yung mga ginagawa nyo na pangontra sa mga ganito. Again, thanks for watching. Till next time.